The Humble Leading Man, Alden Richards. Si Alden Richards, kilala bilang isa sa pinakamahusay at minamahal na aktor sa industriya ng showbiz, ay patuloy na nagniningning sa mundo ng teleserye at pelikula. Isa sa mga naging dahilan ng kanyang kasikatan ay ang tagumpay ng kanyang mga love team. Mula sa kanyang mga unang kapartner hanggang sa mga naging blockbuster projects, naipakita ni Alden ang kanyang versatility bilang isang leading man. Kumusta at maligayang pagbabalik dito sa aking channel. Ang channel na tumatalakay sa mga singer at artista noon at ngayon sa tulong ng artificial intelligence at kaunting research na rin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, isang munting request mula sa inyong lingkod. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong upload. Ngayon pa lamang ay pinasasalamatan na kita. Unang bumida si Idol Alden bilang ka-love team ni Louise delos Reyes sa teleseryeng Alakdana noong twenty eleven. Sa proyektong ito, naipakita nila ang kakaibang chemistry na siyang naging daan upang mapansin si Alden bilang isa sa promising actors ng G M A Network. Nasundan ito ng seryeng One True Love noong twenty twelve, kung saan lalong tumibay ang kanilang tambalan. Dito siya tinawag na Tisoy. Ang kanilang team-up ay minahal ng maraming manunood, na nagbigay daan para sa higit pang oportunidad kay Alden sa mundo ng showbiz. Ang phenomenal success kasama si Maine Mendoza. Noong twenty fifteen, isang di inaasahang tambalan ang sumabog sa telebisyon, ang AlDub. Kasama si Maine Mendoza, naging bahagi si Alden ng Kalyeserye segment ng Eat Bulaga. Ang kanilang tambalan ay naging isang cultural phenomenon na hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa iba't ibang bahagi ng mundo kung saan mayroong mga Pilipino. Ang AlDub ay nakapagtipon ng milyon-milyong fans, nagtrend sa social media, at nagdala ng malaking kita sa pelikula nilang My Bib Love at Imagine You and Me. Sa kabila ng kasikatan ng kanilang tambalan, nanatili si Alden na mapagpakumbaba, palaging nagpapasalamat sa suporta ng kanilang fans, ang AlDub Nation. At dahil nga hindi natuloy sa totoong buhay ang AlDub Love Team, nawalan ulit ng ka-love team si Idol, lalo noong mapabalitang naging B F ni Maine si Arjo Atayde and eventually nagpakasal sila. Umani ng sangkatutak na basyang ang mga ito, bagay na di nakontrolado ng dating magka-love team. Di na nila maawat ang AlDub fans.
Yun pala, mas higit na tagumpay ang naghihintay sa susunod na ka-love team ni Idol. Ang pagpapatuloy ng karera kasama si Kathryn Bernardo. Noong twenty nineteen, muling napatunayan ni Alden ang kanyang galing bilang aktor nang ipares siya kay Kathryn Bernardo sa pelikulang Hello Love Goodbye. Sa kabila ng pagkakaiba ng kanilang home networks, hindi ito naging hadlang upang maging matagumpay ang kanilang proyekto. Ang Hello Love Goodbye na sinundan ng Hello Love Again ay nagtala sa kasaysayan bilang highest grossing Filipino film of all time. Sa tambalan nila ni Kathryn, ipinakita ni Alden ang kanyang mas mature na pagganap, na siyang nagbigay sa kanya ng mas malawak na audience at mas malalim na respeto bilang aktor. Isang mapagpakumbabang leading man. Sa bawat tambalan na kanyang napasukan, naipakita ni Alden Richards ang kanyang dedikasyon sa trabaho at ang pagiging propesyonal sa kanyang mga kapartner. Mula sa mga unang proyekto kasama si Louise delos Reyes, ang phenomenal success ng AlDub kasama si Maine Mendoza, hanggang sa blockbuster film kasama si Kathryn Bernardo, nananatiling matatag ang pangalan ni Alden sa industriya. Hindi lamang ang kanyang kagalingan sa pag-arte ang dahilan kung bakit siya minamahal ng kanyang mga fans, kundi pati na rin ang kanyang mapagpakumbabang ugali at respeto sa kanyang mga ka-love team. Sa sobrang pagka-gentleman niya, inakala pa ng karamihan na bakla si Idol. Ang hirap talagang maging isang gentleman. Sa bawat proyekto, pinatunayan ni Alden na siya ang tunay na humble leading man ng kanyang henerasyon. Maraming salamat sa iyong pagtangkilik, huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga bago kong content. Hanggang sa muli.